Humanda na kayong kampon ng kadiliman. Oras na ng pagtutuos, kasamaan nyo'y dapat matapos. Narito na sila, bayaning tagapagtanggol, sama-sama'y lilipol. MASKUMAN, kayo lang ang pag-asa. Iligtas kami sa marahas na kadiliman. Kami inyong ipaglaban. Sige, sige, laban MASKUMAN, ipagtanggol ang kapayapaan. Sugod, sugod, laban MASKUMAN, pagsanggalan ninyo ang katarungan. Buong mundo'y magpupuri, magpupugay, mabuhay! Laser Squadron, MASKUMAN!
Oh, bakit niyo ako hinahanap? Oh, nandito na ako. Ba't di niyo ako gayahin? Na ang macho-macho at ang lakas ng katawan. Talagang kayo, mga talunan kayo. Ito ang inyong kinakailangan. Ang power supply.
Ano po ba ang power supply?
Eh sir, di namin alam yan.
Hindi ni... Hindi ninyo alam ang power supply? Pambihira naman kayo, ang hihina ninyo. Para kayong hindi nagdaan kay Sir De Leon. Di ba nag-aral tayo ng electronics nung first sem?
Ah, matinuturo yan eh.
Ano po ba grade niyo dun?
Baka hindi ninyo nalalaman, ang grade ko ron ay one point two five.
Yabang.
Wow!
Wow, cheeseburger.
O siya, power supply. Alam niyo ba ang power supply? Siya ang nagbibigay ng kuryente sa computer. Mula two twenty, ito'y pinapaliit niya hanggang sa mga maliliit na voltage. At ang power supply ay importante rito ang mga color coding. Ang black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, gray, white.
Yellow.
Sapagkat pag nagkamali ka ng connection nito sa color coding, maaari itong mag-short circuit at ikasira ng computer.
Humanda na kayo, kampon ng kadiliman. Oras na ng pagtutuos, kasamaan nyo'y dapat matapos. Narito na sila, bayaning tagapagtanggol, sama-sama'y lilipol.
O paano? Mga mandirigma ng daigdig, magsipaglapitan na kayo dito sa akin at ituturo ko sa inyo kung papaano gamitin ang power supply upang sa susunod ninyong pakikipaglaban ay hindi na kayo matalo.
Susuplayan po ba kami ng powers niyan?
Baka naman sir, wala namang gamit yan.
Hindi kami matulungan yun din eh.
Subukan nyo na lang kung ano ang mangyayari after kong i-connect ito sa inyo upang mabigyan kayo ng mas malakas na enerhiya panlaban sa inyong kalaban. Ito sa'yo, boy one. Ang red, ang yellow. At ito sa'yo, white. Ito naman sa'yo, blue.
One, harap. One, two, three, go. Malakas na kami!
Ko, lakas ang! Napakalakas! Salamat sa Artro, Estesa Power Supply pala.
Dahil sa... Ay! Power supply! Ano ba?
Tama kayo dyan.
Ano? Let's rock and roll!
MASKUMAN, kayo lang ang pag-asa. Iligtas kami sa maras na kadiliman. Kami inyong ipaglaban. Sige, sige, laban MASKUMAN, ipagtanggol ang kapayapaan. Sugod, sugod, laban MASKUMAN, pagsanggalan ninyo ang katarungan. Buong mundo'y magpupurit, magpupugay, mabuhay! Laser Squadron, MASKUMAN!